Hi, Sarah. Pasensya na. Nalate ako. Ito, dala ko na yung order mo.
Order ko, di ko pa nga kino-confirm.
Eh, di ba nagtanong ka dun sa girlfriend ko? Sabi niya kasi mas maganda raw itong gamitin mo pang tanggal dyan sa mga, ano mo, butas-butas mo dyan at mga tigig-tigig mo.
Ito naman, masyado ka namang panak.
Hindi naman, ikunin mo na to. Oh, tinan mo, oh. Maganda yan, maganda yung shade daw niyan. Kasi nung bago ako umalis, nagpaturo ako kung paano gamitin. Eh, marunong ka rin naman yata niyan eh.
Marunong naman, pero mukhang maganda nga to.
Oo naman, tsaka murang-mura lang yan, ano? Yan dalawang yan, pwede mo nang makuha na sa akin na isang libo. Uy, may discount na yan. Dapat nga one five talagang bigay namin dyan.
Isang libo?
Oo, da- dalawa na kasi yan.
Babaan mo naman, ang mahal naman yan.
Naka, ano na yan, naka-package na, dalawa na, oh. Oh.
Wala, pag-iisipan ko ha.
Kunin mo na kasi sayang naman yung last stock na rin namin kasi yan.
Dalawa.
Alam mo ba, isa sa mabenta namin yan. Best sellers doon yan sa amin. Try mo na kasi sayang yung chance. Naka ano pa yan, dalawa pa, duo pa yan, oh.
Alam, isipin ko lang.
one thousand lang, discounted na yun. Siyempre, kaibigan kita eh.
Pero kasi medyo mahal yung one thousand.
Dalawa na kasi.
Babaan mo pa.
Hindi na, kasi one five nga daw yung presyo niyan.
Sino-sino na ba bumili ng ganito?
Ah, marami na kasi may mga sikat pa nga bumili niyan eh. Oo naman, eh, sikat na sikat. Tingnan mo naman yung brand niyan. Oh, ang ganda, oh. Oh.
Pag ginamit ko to, matatakbo at matatakloban lahat?
Magka-partner. Oo naman, siyempre. May in love lalo sa yung boyfriend mo. Oh.
Ano?
Hindi kasi ang kaganda mong yan. Tapos pag natang, naggamit ka nito, matatakpan. Naku, lalo kang gaganda, Sarah.
Ito na talaga, ito na nga.
Sinasabi ko na sa iyo.
Magkano nga ulit?
Oh, one thousand na lang, be. Kasi one five nga talaga ito.
thousand.
Gusto mo ulit-ulit kasi may discount ka pa eh.
Teka lang.
one thousand nga. Oh, kunin mo.
Sigurado ka ha? Gaganda ko lalo dito.
Oo naman, mas lalo kang gaganda. Mas lalo may in love sa yung boyfriend mo. Oh, gusto mo yon? Para at least hindi ka naiwanan. Oh.
Sige na, thank you.
Oo, sige ha, salamat.
Pag ito hindi maganda na ako, babawiin ko yan.
Ay, naku. Sinisigurado ko sa'yo, napakaganda niyan. Lalo kang gaganda dyan. Naku, mm, ayaw mo maniniwala eh. Basta pagkagamit mo yung picture ka ha, tapos send mo sa akin ta, para masabi ko sa'yo.
Oo naman, nakaganyan.
O yan, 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 mga selfie-selfie mo.
Tag pa kita.
Yan, lalo may in love sa yung boyfriend mo ha. Sige, dito na ako ha. Oh, sige, salamat.
Thank you.
Bye-bye.
Hmm, gusto ko na itong itry.
Yes. <laughs>
Girl, sorry, ang tagal ko ba?
Hi, Sisi.
Mm, ang hirap kasi plancha ng damit ko. Tignan mo, lukot pa rin.
Ba yan? Ang tagal-tagal mo, tapos hindi mo pa <laughs> plancha ng ayos ha. Pero anyway, ganda mo naman eh.
Kaya nga eh.
Ganda ng outfit.
Thank you. Oh, bakit may bit-bit ka niyan?
Ah, ito kasi nabili ko kay J L kanina. Alam mo ba kung magkano to?
Magkano?
one thousand, dalawa na.
Hmm?
one five daw yung original price.
Anong one thousand pesos? Eh, yung original price niyan, magkano? Magkano?
one five daw.
Anong one five? Eh, four hundred ninety-nine yung original price nito. Ngayon nga, nakasale pa to, kaya nga tayo aalis. Di ba, sasamahan mo ko sa Watson? Kasi ito rin yung ginagamit ko eh. Girl, buy one take one to, no? four hundred ninety-nine yung original price. Tapos, buy one take one pa. Ano sasabi mo, one thousand?
Eh, ito, magkano to?
Ano to, concealer.
Di ko sure, pero feel ko nakasale din yan.
So, bali wala tong one thousand.
Oo naman. Buy one take one nga eh. four hundred ninety-nine.
Tingnan mo nga kung tunay. Baka kasi talbog pa yung ano, hindi ko maka...
Ano ba yan? Bakit parang mukhang gamit? Mm.
Shems, oo nga, hindi ko to napansin.
Baka mamaya fake pa yan ah. Kasi hindi ka nakikinig sa akin eh.
Hindi ko pa nabuksan kanina. Kasi naman niya si J L, napakagaling mambudol. Sabi niya one five lang daw. Yung original price. Tapos one K na lang daw sa akin kasi friendship naman.
Ayan. Mabilis ka kasing maniwala.
Samahan mo ako doon, sugudin natin. Buisit siya, di, hindi pwede yung ganun. Mamaya madami pa siya nabudol.
Halika na para makuha mo yung pera mo. Siguro, apat na foundation pa yung mabibili mo sa one thousand.
Talaga nga. Tara, bilisan mo, baka makalaya pa yun.
Halika na nga.
Kaalis pa yung buisit na yun.
Maabutan pa ba natin yun?
Manloloko talaga yun.
Chelsea? Ikaw ba yan, Chelsea?
Uy, J L!
Huy, namiss kita. Kumusta ka na? Di ba ikaw yung dati kong kaibigan?
Sa akin naman. Oo, <laughs> eh, ikaw lang naman din nagpaparamdam.
Anak, muntik pa hindi natin makilala, Chelsea. Kasi tinan mo naman yung mata mo, maitim-itim pa. Ano ba yan, Chelsea?
Ha?
Ang ginagawa mo sa buhay?
<laughs> Ah,
Tinan mo yung mata mo, oh. Ang lalim ng ano mo.
ah, hindi. Busy kasi sa work.
Ang dami mo, ang laki ng eye bags mo.
<laughs>
Oh, tinan mo, maitim-itim pa yung dito.
Talaga ba?
Hmm, nakita ko kasi kita doon.
Mukhang...
Dum Galing ako doon, eh bigla kita napansin. Sabi ko, parang kilala ko to. Eh sakto, kasi parang nakita kita nagsiselfie-selfie.
Oo nga eh.
Alam mo ba, mas gaganda ka dyan sa picture mo. Kasi, mayroon akong shades para sa'yo. Tinan mo. Hmm.
Oo nga pala, nagbebenta-benta ka ngayon, no?
Oo naman, syempre. Alam mo naman, online seller tayo eh.
Oh, eh, magkano ba to?
Oh.
Bagay ba sa akin to?
Naku, eh, syempre, sukatin mo muna, sukatin mo. Oh, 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 tinan mo. Oh, lalong gumanda si Chelsea, oh. Oh.
Ikaw ha, baka binobola mo lang ako.
Naku, hindi naman kasi bagay na bagay sa'yo.
O, magkano naman to?
Bibigay ko na lang sa'yo yung five hundred yan.
five hundred?
Oo naman, kasi seven hundred talagang benta namin yan.
Ah, okay.
Oo, dahil kaibigan kita, dati yun. Pero ngayon, mas kakaibiganin kita kasi alam kong dadami pa ang bibenta ko sa'yo. Oh, shades yan ha, five hundred na lang yan sa'yo.
Na-cover ba nito yung eye bag ko?
Eh, tinan mo, tinan mo. Oh, sukatin mo. Ay, oo, oh, oh, wala na. Parang hindi na halata na lagi ka nagpupuyat sa paglalaro ng mga online games, ha. Oh.
Ang galing mo magbenta. O sige na, bibiling ko na to.
Eh, syempre, oh, ito may kasama pang casing yan, kaya five hundred na lang yan, ha.
May GCash ka ba?
Oo naman.
O sige, i-GCash ko na lang sa'yo.
Hmm. Sige, sige. Eh,
Sure to ha, na-cover yung ano ko ha.
oo, oo, kita mo naman eh. Na, tinan mo, picture ka muna, mag-sample ka, mag-sample ka.
Original ba to?
Oo naman, syempre, hindi naman tayo nagbebenta ng mga peke eh.
Sige, o sige, kukunin ko na to dahil kaibigan kita dati.
Eh, hindi.
<laughs> Charot lang. O, send ko na sa'yo.
<laughs> Ah, ah, sige, sige.
GCash ko na lang. Ngayon na ba? Ngayon ko na.
Eh, di kahit mamaya na, siguro, isend mo na lang.
Teka lang.
O, ayan. Sige.
May connected pa naman tayo sa, di ba, sa social media.
Yes. O, ayan na.
Oh, yan.
Sinend ko na sa GCash.
Oh.
Yung pa rin naman number mo.
Yes, yun pa rin. Aba, akalain mo yung nakasave pa sa'yo yung number ko.
Siyempre naman.
Hmm. Ayun, Gcash siya. Oh, ito na, na-receive ko na. Uy, salamat ha, kasi pupunta muna ako dito sa may bandang Aplaya.
Thank you. Hulog ka ng langit dahil sa iBox.
Oh, ang ganda-ganda mo dyan. Tinan mo, isa pa, oh. Oh, oh.
Yeah.
Chelsea, the gorgeous one.
Bye-bye.
Oh, diba?
Thank you, ah.
Ah, ah, sige, alis na rin ako.
Sige na, magagala muna.
Hoy!
Ay!
Chelsea, ano ba yan?
Uy, Mare!
Napaka-supportive mo talagang kaibigan. Ang ganda ng sunglasses mo.
Ah, oo, binili ko to sa kay J L. Eh, five hundred na lang daw kasi, kaya binili ko na. Ang ganda, di ba?
Ano? five hundred? Akala ko...
Oo. Ay, naku, Mare, hindi ko alam na nagtitinda ka rin ito.
Hindi! Nag-affiliate kasi ako doon sa mga online shop. five hundred mo binili kay J L yan?
Oo, eh, naka-discount nga ako, Mare, kasi sabi niya sa akin seven hundred pesos to, di ba?
Mars, tignan mo naman. thirty-nine pesos lang yan doon sa aking shinare na link.
thirty-nine pesos?
thirty-nine pesos lang yan.
Anak ka ng... So, nabudol ako ni J L. At talaga naman, sabi niya pa sa akin, ang ganda-ganda, gorgeous, gorgeous one pa nga daw ako dito.
Ay, malamang. Ay, ayang-ayan yun eh. thirty-nine.
Ito, ayan.
Oh, yan. thirty-nine pesos lang yan.
Ay,
Pakita ko pa sa'yo yung link, oh.
patingin nga.
Oh, ayan ha. Oh, di ba?
Sinasabi ko, napakagaling talaga mambola ng J L. Ay, nako, hindi pwedeng ganito. Ibabalik ko sa kanya to, thirty-nine pesos lang yan.
Ang laki naman magpatubo nun.
Eh, sabi niya sa akin, five hundred daw. At, nako. Ay, naku, sumama ako, Mare. Ibabalik ko to kay J L.
Oh, sige, sige. Tara, tara. Samahan kita.
Kainis. Budol.
No.
Sakto, ibibenta ko to.
Sino makakabili ng kalakal?
Uy!
Uy, tol!
Nandito ka! Alam mo ba kung bakit ko alam na nandito ka?
<laughs>
Kasi nakita ko sa F B, nag-post ka na nandito ka.
Bakit, tol?
Unwind, unwind ka pa ha?
Oo nga eh.
May nalalaman ka pa. Teka, parang ang pogi mo ngayon ha. Anong meron? May girlfriend ka na, no?
Um, nililigawan, tol eh.
Ganda ng suot mo, oh.
<laughs>
Tingnan mo, oh. Bagay na bagay sa'yo yung damit mo.
Siyempre, pinag-ipunan ko to eh.
Pero mas babagay ito sa'yo, tingnan mo. Pare, baka gusto mo itong bilhin.
Ano yan, tol?
Teka lang, di ko matanggal. Tulungan mo nga ako.
Ano na naman yan, tol?
Tulungan mo ako. Hindi ko matanggal.
Saan mo na naman to na-dekwat, tol?
Hindi, hindi ko dinekwat yan. Binili ko yan nung nakaraang linggo. Eh, parang nagsawa na ako sa sobrang dami ko na ng kwintas.
Oh.
O, tinan mo, oh. Baka gusto mong bilhin, eight hundred na lang to. Naku, parang bili ko dito, one two. Oh, may, may pendant na yan.
Yan?
May kasama ng pendant. Tingnan mo, try natin. Tingnan mo.
Tunay?
O, tingnan mo, try natin sa'yo. Hmm.
Oh! Wow, nandiyan lalo ka pumogi, pare.
Eh?
Baka gusto mo nang bilhin yan. eight hundred ko na lang bibigay sa'yo. Bagong-bago pa yan. Nung nakaraang linggo ko lang yan binili kasi marami na ako mga ano, siguro mga lima na yung ganyan ko, eh, nakakasawa.
Eh,
Nagandahan lang kasi ako doon sa pendant, eh.
eh, Kastol.
Sa'yo na lang, eight hundred ko na lang bibigay.
Pwede ba ka utang?
Ay, hindi pwedeng utang at ano naman pa nga abono ko sa pinambili ko niyan. Oh, may ano ka ba?
Eh, may bibilin pa ako kasing kailangan ko mas unahin dito eh.
Huwag mo na yan, huwag mo na pag-isipan yan. Eto na, oo. Oh.
eight hundred.
eight hundred ko na lang ibibigay sa'yo yan.
Hindi pa nga ako nakain. Gutom, gutom na gutom na ako.
Bilhin mo na yan. Al- ikaw pa, eh, tinan mo naman yung pananamit mo, oh. Oh, may pa-gold-gold ka pa, oh.
Sure ka ha?
Yaman-yaman mo na. Oo.
Mura to ha?
Oo, one two nga bili ko niyan. eight hundred ko na lang ibebenta sa'yo. Tinan mo. Tinan mo, oh, mas lalo kang pumugi. Tinan mo yung camera. Tinan mo sa camera, oh. Oh, di ba? Oh.
Ba, oo nga, ano, tol.
Oh, nakita mo. Oh, mas bagay sa'yo.
Para ako naging ano, artistahin lalo.
Oh, so paano? Gcash mo na lang.
Sige, Gcash ko na lang.
Oh, oh.
Wala kasi nga akong cash.
Bigay mo rin ngayon, ha, kasi ano yan eh, may pondo pa ako sa mga pang-online ko eh. Ha?
Sige, tol, bibigay ko agad sa'yo. Thank you, thank you.
Uy, salamat ha, kasi, oh, oo, one two nga bili ko niyan.
Mura to ha, sure ka ha? Baka scam to.
Hindi, one two yung bili ko niyan, eight hundred ko na lang binibigay sa'yo.
Sige, tol.
Oh, mas lalo kang pumogi.
Tunay to, tunay.
Oo, te, masasend ko sa'yo yung picture mamaya ha.
Sige, tol.
Picture mo dito sa selfie mo sa cellphone ko.
Sige, sige.
Ha, una na ako. Hihintayin ko yung bayad mo. Baka di ka magbayad.
Oo. Babayaran ko, babayaran ko sa'yo.
Oo, pupuntahan kita sa inyo pag hindi ka nagbayad.
Sige, tol, thank you.
<laughs> Sige, sige, salamat ha.
Buti na lang, may pang... Mura ba to?
Ooh.
Parang ang mahal sa eight hundred. Stainless ata to. Parang bubog lang. Alis na nga. Baka makabalik pa yun.
Oh, kuya, ang ganda ng kutis na binili mo ah.
Oy, Zach. Oo, binili ko rin kay J L. Sale nga doon. Napakamura eh.
Magkano?
Ba't bumili ka rin ba ng ganito?
Oo, bumili din ako. Kaka-check out ko ng, sa, kaka-check out ko lang ng sa Shopee kanina.
I-cancel mo na, kay J L ka na bumili. Marami pa siyang ganito, mura lang.
Aba, bakit? Magkano ba yan?
eight hundred lang, one two na bili niya.
eight hundred!
Oo, murang-mura, di ba?
Kuya, na-scam ka! <laughs> Eh yung chineck out ko sa ano, sa Shopee, fifty pesos lang!
Paano scam?
<laughs>
Ito, fifty pesos.
Oo!
Baka nagkakamali ka lang, Zach. Hindi ito yun.
Kuya, promise, tingnan mo ha.
Kasi original to.
Oh, Shopee.
Patingin niya. Oh,
Oh, fifty. Na-scam ka, kuya!
fifty lang talaga to.
Oo! Anong eight hundred?
Kaya duda ako doon kay J L kanina.
Yung, naku po, yung J L na yan.
Minamadali ako. eight hundred daw ang bili niya dito sa bato na to, kwintas.
Nako ka.
Hindi, hindi to silver.
<laughs>
Stainless lang. Manda sa akin si J L na yan. Naka, wala na.
fifty lang sa Shopee yun eh. Ka-check out ko nga lang yun kanina eh. Kung ano, ang ganda-ganda eh.
Wala nga akong pera. Nakauto pa ako dito.
Alat na nga ng Mentos natin sa akin. Siya, sige.
La, Diyos ko.
Tara, samahan mo ako. Babawiin natin kay J L yung eight hundred.
O, sige. O, sige. Tara na.
Yes, successful ang araw ko ngayon. one thousand kay Sarah. Na-receive ko na yung galing kay Chelsea na five hundred sa GCash. Si Jeremiah nag-send na rin. Oh, naka two three din pala ako buong maghapon. Ayos! Yes! Whew!
Yan, yan siya, ayan. Budol.
Opo, budol.
Balik mo yung GCash ko.
Grabe ka rin magpatubo.
Ha? Anong pinagsasabi nyo?
Brad, Brad, ito, eight hundred.
Oh,
Oh, iyon na to. Balik mo yung GCash ko.
Balik mo yung five hundred ko.
di wa...
O ayan, sinulit ko, sinulit ko ang paggamit sa pambubudol mo.
Original yan. Ano bang pinag...
Hoy,
Aano nyo at bakit nyo binabalik sa akin?
thirty-nine lang to ha.
thirty-nine...
thirty-nine lang yan dun sa shop na tinitignan ko, yung shinare ko sa Facebook.
eight hundred nga yan. Binenta ko na nga lang kay Chelsea na five hundred.
Oh, budol ka.
Original, fifty nga lang to sa Shopee.
Oh, original. Oh.
Ay. Oy, J L.
Isang libo ko. Di nga lumalapat eh. Tapos two hundred each lang daw to.
Ano ba yan?
Original yun, two hundred.
Nagsama-sama pa kayo.
Eh, budol ka eh. Balik mo yung five hundred ko.
Budol!
Scammer ka, tol. Balik mo yung binayad ko sa'yo.
Ano ba yan? Naabutan pa kasi ako dito.
Balik mo yung pera ng mga pera ni Kuya.
Balik mo, ibalik mo. Balik mo, ibalik mo.
Eh sige, Gcash ko na lang. Nako.
Ngayon na, ngayon na.
GCash mo, GCash mo.
Akin na nga yan. Akin na yung mga items ko. Akin na. Akin na yung items ko. Akin na, akin na.
Akin naman yung isang libo ko.
Oh, ito, ito, ito.
GCash, GCash.
Gonna order dyan sa susunod ah.
Ito naman.
O, budol ka.
Kuya.
Parang di kayo mga kaibigan. Kala nyo naman namimeke ako.
Ayun na nga eh.
Wala na nga akong pera, iskamin mo pa ako.
Yun na nga.
Hmm, naman, ano ba yan? Malas.
Yung isang libo ko, ha.
Ako. Balik mo na, balik mo na. GCash mo.
Grabe yun, nakasend dyan sa'yo
Oo, sisend ko.
Hindi, tubo ko dun.
oh.
Sisend ko.
Naku, huwag mo nang ulitin yan. Kung ayaw mo bumalik lahat sa'yo ng karma.
Sige na, sorry na, sorry na.
Mali ang ginagawa mo, mga kaibigan mo kami, tas ganyan ka.
Sorry na.
Kaya nga, pinagkatiwala nga namin, tol. Kami rin pala tataluhin mo.
Pasensya na kayo, kailangan ko lang kasi ng pera eh.
Ako!
Baka pati ang pusa, benta mo, tubuan mo pa ah.
Yan na, wala yan.
Pa yan, kala ko jackpot na ako. Totoo nga, kung sino pang mga kaibigan mo. Hay.